And sa pagpapatuloy, dito tayo ngayon sa mga appliances na kung saan meron sila mga flat screen T V. Ayan, very affordable lang siya. At naghahanap ako ng ceiling fan. Asa yung ceiling fan na tag seven hundred te? Kasi ginamit namin yung kay Rhea kasi eh. Ang ganda ng mga ano nila dito guys, oh. Mga, ay, may speaker pala dito. Yung kay J-Ford pala na speaker. May speaker kayo yung tag one eight. Yung tag one eight speaker, yung dalawa yung mic. Yung parang ano siya, B T speaker siya na mas maliit dito.
Mas maliit daw, ma'am.
Kasi meron din sa Kogon, di ba?
Oo, naubusan kasi kami sa Kugon eh. Grabe, napaka-in demand nitong mga speaker na to kasi napakaganda, very handy, at ang ganda ng kanilang mic. Wala na. Ah, tingnan natin dun sa counter. So,
Seven nine nine, oh,
hindi yung tagwa one seven. Ah, yung electric, yung ceiling fan pala na ano, yung white.
seven.
Malaki po.
Check.
Asan kayong speaker na yun, no?
Uy, nagtago na sad mi. Uy, Ginoo ko.
Ginoo ko, mga magbilat.
<laughs>
Asan na yung speaker? Hi, Lai. Ay, ayun, Mar, oh. Ay, lahi siya kay may hawakan.
Asa na yun?
Mas maganda yung sa kanila kasi may hawakan. Hi. Saan kayong speaker na yun? Hello. Wala man yung speaker na yun.
Ayun, ay, di ba?
Wala. Asan kayong speaker
Wala.
Picture baby, baby.
na yun?
Hi, Ma'am Brent. Pwede ba picture?
Hi.
Like, ali,
Doon naman yung mga bags oh, para sa mga teens.
bi, ali, gang. Ali, selfie.
Ito, kailangan natin to lalo na pag nasa farm tayo, may mga insects and everything. Lalong-lalo na sa mga piyesta, Pasko, may mga leftover na food. Dito sila nag namamahay, nag-uukor yung mga ano, mga insects. So, kailangan natin to. Kuya, pakiayos naman yung pagbitbit. <laughs> Yutusan. So, dito naman pag meron kayong mga pamangkin or mga inaanak na mga ladies, dito naman for the bags. I really love bags. I have a lot of collection na bag, pero hindi ko ginagamit kasi peke kasi yung sa akin. Ang gaganda nito guys, oh. This is only two hundred ninety-nine, three fifty-nine, one eighty-nine. But I love sixty-nine.
M L na brand.
Ha?
M L.
Oh, di, ano M L?
Mobile Legend.
Wala, eh, wala kayong kwan?
Ang daming.
Dito, dito naman. Dito yung Christmas mo.
Ang alin?
Yung air freshener, ay, yung pang room freshener ba? Sino?
Hindi, meron na. Ay, yung tissue hinahanap ko.
Ayan.
Yung malakihan, maramihan.
Yung pang ano, yung ganin. Para mas kailangan natin ng wipes dun sa ba.
Wipes ba, wipes?
Toothpick di ay para sa mga bisita.
Ay, yung mga toothpick, yung mga kikion, ng mga bisita sa Pasko. Ay, piyesta.
Wipes, wipes na, wipes.
Pili ko be.
Wipes na.
Pero ang nung nagsuggest-suggest kay mga ay, hindi ay.
<laughs>
Asaan ni Jig?
Ano yung pizza?
Kanan daganan.
Ano yung wipes?
Kaya ang gawin ng daganan.
Anong wipes?
Yung ano lang, igaganon isang piraso lalabas.
Gali.
Ano yan? Loko
Ay, nara oh. Tamo ko. Dagan na kayo. Ano yun?
Ay, maganda ba?
Ito oh. Tara ay sa piraso ra oh.
Oh. Di ba meron tag fifty-five per meter?
fifty-nine.
fifty-nine na siya? Ba't yung isa fifty-five sa Kugon?
Sa Kogon kay fifty-five na.
Baka ibang ano to.
Ikuan na ra sir.
Bisig lahi na siya nga kon.
Walay warm.
Sige lang pareha ha.
Urot ang warm.
Wala, wala na mo.
Ginoo.
Gipakyaw ato ma'am, di ba?
Pakyaw ang warm.
Inubos. Tinawan.
Yawa siya. Ay, tungod mangod sa kuan kato ilang mga pasigahan, churva.
Yes. Oo, sa yun sa Tagoloan.
Ay, Tagoloan nakahurot. Hindi pwede magugag uno, mag, mag kulang mo nga kuha sa ten meters.
Hindi kay na, nakapalit ang pare continue lang siya ba.
Putol ang duha ka A-house. So light white ra tanan.
Na red, blue, green, colored.
Ay, na, may colorful pala na ganun.
Oh. May pagkada iyaw sunta imo siyang
Na naman.
Alo ayo lisod putol-putol.
Ay, ang color ayaw.
Sayang.
di man masumpay-sumpay man siya.
Wala na siya. Wala. So, dito naman tayo dahil Paskong Pasko na ngayon. Ito naman yung mga lights na kung saan in-offer nila. Meron sila dito pag medyo cute lang yung gusto ninyo, mga ganyan. Yung sa room long, tapos pag natutulog kayo, parang masarap talaga ganito sa kwarto lang, no? Ito na yung ilaw mo pang dim light, para masarap maglabi. Ay! Puta! Tawa ka na ko. <laughs> Sama kayo ka!
Tara yan.
Sada, no? Ay, wala pa ng lights. So, parang may lights na siya.
Oo.
Na? Ganda, no?
Aw, abi ng lights ko bilang.
Oo, parang siyang may lights. Ilang piraso ganito? May ganito? Magkano to?
Ay kana ano.
Maganda siya, oh.
Ay, one fifty-nine eh.
Ha? Bili tayo. Ilang piraso? Dapat may mga ganito sa ano. Ay, sila napulo kabuk, oh.
Five. Five ra.
Five raman.
Lima ra kabuok. Mura ni siya?
Ana sa house butangan.
Jis, napa na, Jis?
Walo mong good sa ihaw.
Aman.
Hindi, sa bahay. Sa bahay ninyo, sa payag.
Meron pa. Marami pa.
Ah, marami pa ng ganito. Mga napulo ka ganito.
Six ka book.
Sampu ganito, te.
Sampo.
Ang ganda kasi yung effect niya kasi parang may ilaw na siya. Di ba? Ah, feeling ko magiging sold out na to pag nakita nila to kasi ang ganda oh, di na kailangan ng Christmas light or oo.
Ako isa.
Na, nanay na nga yung isa. Dugangi isa eleven na dayon.
Ah, eleven?
Kung gusto niyo po ng um, ano, Happy New Year, mga ganyan, meron din ganito. Tapos, meron sila mga in-offer ng mga solar lights. Yung mga lights na gusto ko talaga yung ginagamit kasi sa Pasigahan, kaya inubos po ng Tagoloan. Pero meron, baka meron pa sa Unitop na ibang brand, sa Kogon or ano. Basta meron sila mga ganun na mga, mga strip light. Strip light ba tawag nun?
Ah.
Ang ganda kasi. Tapos dito, Oh, di ba? Ang cute na mga ano nila. Dapat sa e-house, no? Ayaw na lang, uy, ka-uwi sa kayo.
Ay, na, uy,
Diretso na ta Valentine's, uy.
Ay, gakuan. Gakuan siya sa kaning light ba? Kung unsa ay light.
Pag medyo pula, pag medyo, ah, oo nga pala, no?
Ah, yellow dia.
Reflection lagi sa light.
Ilan yung ginawa niyo dito?
Eleven.
Anim pa ni.
Eleven.
Pila ko oh.
Pila kay mo, napulo man akong kinanglan.
Isa ra man ako.
Ay, dili, uy. Isa ra sa...
May mga pisit ko.
Isa ra sa lahat ra.
Ha?
Napa.
Isa ra mo.
Pila.
Kuan lang, five. Six naman eh.
Ano man?
Twelve tanan.
Mga ito ba?
Dito naman sa mga monito-monita, yung mga antag nito, ampaw.
Twelve tanan.
Twelve tanan.
Dito, ay, ganda nito, oh. Ito kahit naman hindi pista, ay pista. Hindi Pasko, di ba?
Ah.
Pwede naman siya i-decorate sa bahay.
Failure.
Hi. Ito naman, meron sila yung mga pampaswerte. Swerte kapag nakatanggap ka ng ampaw. So, bibili tayo ng ganito kasi para sa acting, alam mo na.
Mga anak.
Di ba meron yung pangmaramihan na ganito? Bili tayo ng marami kasi pang premyo sa contest. Pang premyo sa contest at para sa mga
Shell.
sa ano, sa costume ninyo. Ay, meron palang lingin-lingin ha. No.
Ma.
Oh, di ba? Ang ganda talaga niya. Alabagay sila jigjig si Kano. <laughs> Dito naman, ay gaganda nito.
Ang konsensya.
Poinsettia. I love red. Wow, <laughs> nakiki-love ka red kay Kano. Ang dami ng decoration no, kaso parang ang hirap naman mag-decorate kasi sa farm kasi. Lagay ko na lang yan ng ano, mga colorful, colorful. Ito oh, sa table, pampaswerte. Sa ba, sa farm wala kami pagka Christmas Christmas doon. So tapos na tayo dito sa mga Christmas de- decor. Doon naman tayo sa mga offers nila na mga madali lang kayo makabili or nakaset na siya yung mga pang, pang ano ba yun? Parang relief goods. <laughs> Mga, anong tawag ng gift na yun?
Offertory asa na?
Hindi yung mga yung naka-basket na siya or naka, naka basta package, pa, pack, nakapack na siya. Punta natin doon.
Hello.
Ah! Ah, the flower arrangement. Hi! Yeah!
Hi.
Mga bouquet? Ano ba yan? Mga, ah, mga display. So, dito naman tayo sa area. <laughs> Wait lang guys, ngayon ko lang na-realize na mukha pala akong ditong head ng kanilang mga sales lady. <laughs> My God, naka-red din pala silang lahat. So, dito tayo sa lahat ng mga gusto mag, yung mahilig sa flowers. Ako talaga, I really love plants, flowers talaga, I really love. Kaya, pero sa akin naman, kasi dun, dun ako sa mismong farm talaga. Pero pagdating sa bahay, gusto ko rin talaga yung may mga ganitong tanim, tanim, ganitong mga decoration. Ang ganda dito kasi very, ano na siya. Oh, tingnan mo, oh.
Oh, ang gaganda ng mga bulaklak nila dito guys, oh. Kaya sa lahat mga gustong bumili, dito na kayo kasi hindi na kayo mainitan. Very relaxed yung place. Very maluwag. Ay, nagde-date kayo dito, no? Ah, oh, di pala. <laughs> Ayan, ang gaganda guys, oh. Ito yung mga ma- mahilig dyan sa mga ano, lalo na may mga costume-costume, yung mga Hawaiian, ganyan. Ang gaganda. Promise. Dito sila guys, nag-arrange kasi pinagalitan nila ako guys kasi hindi kami nagpunta dito. Asan yung mga gumagawa dito ha? At meron sila mga vase din. Oh, ang ganda ng mga vase na ito. Magkano kaya itong ganito, no? Wala, two hundred lang pala itong ganito. Mura lang pala. Ang ganda, oh. Sana maganito naman tayo sa farm. Wala kasi tayong flowers, eh.
Guys.
Wala tayong flowers na ano. Puro tayo ano doon, dahon-dahon. Ang ganda, oh.
Kani ma'am.
Magkano yung mga set na ganito? Set na to or is per, by piece siya?
By piece di siya
Magkano yung by piece na ganito? One piece is ninety-nine pesos. Ayan po guys, oh. Ang gaganda, oh. Tapos i-ano-ano mo lang siya, i-assorted mo lang siya. Lahat kaya ito maganito, one ninety-nine? Kasi ang gaganda eh. Ah, ito na muna, one ninety-nine kasi colorful siya. Ang ganda, no? Taray. Tsaka na, hindi na kayo mahirapan kasi naka-itemize na lahat ang kanilang mga arrangement dito. Ayan po, si R M Flora. Unsa man? Ginoo ko. Guys, mga babae dito sa... Sige, hawirin ninyo sa kano kasi bagong tamo. Oh. So guys, dito kay banda guys sa mga flower flower guys habang sila ay nag naghahawak-hawak kay kano. So kung gusto niyo pong mag mag-decorate sa inyong mga bahay na mga ganito para lively ang bahay ninyo at fresh tingnan, dito lang po kayo. Punta lang po kayo dito.
Kana, ay sa likod.
Meron ba dito?
Kuan ba? Kaning mga kuan cage ba?
Ay, ito yung maganda oh, lagayanan.
Sa manok.
Ha? Siya manok.
Sa kani.
Di man sa manok, sa bitanan man sa kuan.
Ay di day, di na day.
Manok mo ka.
Kuang, isabit man sa mga bulak, god.
Kairo ba? Tura kairo.
Ah, meron pala mga cage dito.
Pwede ba nilagay?
Agi me, <laughs> sorry po.
Ay, nasa eh, oh. Pila na yung ani?
four thousand.
six ninety-nine. Nagpagawa ako na ganito. Nasa four thousand, five thousand eh. Pwede pala ganito, oh.
Kani pwede. Ano kaso niya mga screen manok.
Buang screen maguni siya para butanganan sa mga bulak. Gilid.
Ay.
Abi, tangkal sa manok.
Ah, it, ito pa. Pwede na pala itong ganito, no? Kasi nagpagawa kami ng ganyan, di ba? Nasa five thousand, nasa guba na si Buknoy kasi eh. Guys, kung meron kayo mga mga dog lover kayo, mga fur mommies kayo, kung gusto niyo pong umorder mga ganito, meron pa sila made na po, ready-made na po ang kanilang mga cage. Pwede niyo po ikulong yung mga anak niyo mga pasaway dito. <laughs>
Anak na pasuway.
Saan pa?
Ay, ato ipa ipakuan ito sa likod. Adi ipanis sa diri sa likod. Mana ni ang end na yun.
Last, last na.
Last na niya ang
Binibenta mo itong hagdanan, hindi?
Ah.
Sure ba? Ang ganda ng hagdan nila, oh. Ito maganda na hagdan.
Hi.
Ay, dit-dit sila, oh. Buwag gagyapon mo, yawa. <laughs>
Madlok man ni sila.
Ay, ay, ay!
Magi sa niya. Nanagan na noon mo, niabot siya, nanagan mo.
Guwap. Okay na eh. At bumabalik na po sa uso ang ating mga jeans ngayong generation na to. So kung gusto niyo order ng mga ganda mga jeans guys, ito naka-itemize sa lahat. Hindi na kayo mahirap. Ang ganda ng pagka-arrange dito. Ito yung mga uso dito ngayon na mga ano.
Baggy pants.
Di ba yung ang tawag dito mga malaki?
Baggy.
Ha?
Bagit.
Baggy pants.
Baggy pala tawag dyan. Yung mga uso ng lalaki, no? Anong size nito? Mura lang pala tong ganito, no? Yung mga uso ngayon na gano'n, tas crop top na lang, yung mga ganon. <laughs> Kasi di ba bagay sa itsura ko. Pag nag-crop top kasi na ganito guys, mukha akong Winnie the Pooh. Ginoo ko. Anyway, dito different color, different sizes, and there's a lot of design and style here. All here at Unitop, Carmen. Ang ganda, no? Para sa may mga boyfriend dyan, pwede kayong umorder ng mga ganito. Assorted. Gusto mo ba ng ganito, babe? Ay, hindi pala kita boyfriend.
Bara barato, three, four.
Hmm, paparinig na naman siya sa barato. Hindi na mga ano. Doon ka magpabili sa ano mo. Charot lang.
Ah, ah, ah. Oh, sige, ako lang yung Oh, manama.
Ano naman, Sab?
Surprise!
Oh.
Surprise, nasa surprise.
Ano
Ang ganda ng mga
Yay.
yung kuan Brino?
shirt. Ha? Oh, dalawa kasi nakalagay eh. Ang ganda kasi nito, guys. Paborito ko talaga yung ganito, tas bra lang. Yung parang gym-gym ka. Hindi mo bagay, uy.
Na. Pagta ngayon lagi mo dako matagtiyan.
Uy, samahan mo ako mag-gym. Gusto ko talaga mag-workout. For my health and for my body na ano.
Ito ka mag-work out ang ha?
Hmm? Hmm, hindi kasi tayo nag-work eh.
Hala.
Ito palitan di kani. <laughs>
Hala.
Hala.
<laughs> Pura man tag grade two ana. Ay, gusto mo ng ano, jogging pants?
Para.
Like, like this one, oh.
Oo.
Bagay kasi sa mga ganito yung pabukol. Ay, wala pala bumubukol. Di ba maganda yung ganito? Tingin yung ano. Hmm, ma'am, maganda siya.
Siya.
Gusto mo ba?
Oh.
Oh?
Ikaw magbayad.
Pas na yun.
<laughs> Ay, ako magbabayad. Ginoo ko ko eh. Pila. Ay, pag-hay di ka ron, tampalin ta ka. Charot lang. Thank you. Gusto niyo yung ganito? Si Jigjag kasi mahilig sa ganito din talaga. Di ba, Jig?
Iyan ang gikuan. Gibitawan.
Hindi lagi. Busy ko. Ayun no. Ganda nito, Jig, oh. Tingnan mo. Ano, couple kay ni Kano. Di ba gustong gusto mo siya? Yawa ka.
Ha?
Ano?
Aw. Ayun oh. Ganda oh.
Ay, oo nga.
Di ba nagaganito ka? Bili ba tayo? Ganito, hindi. Ha? Hmm, tapos na. Di ka?
Ay, naku.
Ayaw. Wala ka.
Da gwapa man di sa personal,
Libre na na, ano.
Ay naku.
ana jud.
Ikaw na lang, babe.
Hala.
Kamura ni Kano. Ah, kami din yung paparis.
Wow.
At ito na nga, dito na tayo sa may mga set na package na kung saan pwede siya pang raffle or pang giveaway sa mga trabahante, sa mga office. Meron na sila dito, oh, naka-ready na po ang kanilang, nakapack na po siya. For only three hundred fifty. Parang I think pang spaghetti, ano to?
Salad.
Pang salad pala siya. Kung gusto niyo po ng pang spaghetti, pwede rin po, di ba? Di na kayo mahirapan, pang set na po siya. Hi! Thank you! So, hanggang dito na lang muna natin tatapusin ang ating vlog sa paglibot dito sa Unitop. At ulitin ko nga po ito, ang ating mga offer para pambayad po kay Kano. Offer! Ayan, meron tayong mga G C na hawak, ang fifty at one hundred. Yung fifty po, ma-avail nyo po siya pag naka-purchase po kayo ng one thousand to one thousand seven hundred ninety-nine. At pag umabot naman kayo ng one thousand eight hundred above, meron kayong one hundred automatic na G C at magamit niyo po siya until January thirty-one, twenty twenty-five next year. At ang U-Save card na kung saan para kayo may A T M, pag nag-purchase kayo ng worth one hundred, meron kayong automatic na one point na papasok dito. At may redeem niyo po siya pag umabot kayo ng five hundred points kung saan pwede po siyang ipambayad sa lalaki.
Tagsana, tagsana tana.
<laughs> Ha? Asa may ganito?
Tagsana ako ba?
Hala, hindi pala niya sinauli yung sa kanya.
Sa kuha.
Akin na to? Pwede nga, ako na nili. Wala din niya giuli niya sa una. Bagagnaw ngo.
Wala man, tingala mo ko na sa akong bulsa.
Nasa bulsa lang po niya yung sa Unitop Cogon. Unitop Cogon, hindi ako nagnakaw. Siya yun na nagnakaw. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, Unitop Carmen Branch, sa pagpaunlak sa amin ito at paglibot sa inyo napakalawak at napakagandang lugar dito sa Unitop. Taas lang po siya ng Carmen Market. So, nasa second floor lang po siya. Nasa top po siya banda. Oh, di ba? Kaya kung gusto niyo po ng mga top selling na mga um, pra- ano dito, mga products and mga items, pasya lang po kayo dito sa Unitop Cagayan de Oro, Carmen Branch. Thank you so much for watching, guys. I am Brenda Mage and Ambitious Kano.
Siya sa nga na.
<laughs> Bye.
Video!
Thank you so much, Unitop Carmen! Mga wanted na sila guys.
Mura kitag madam.